Alam nyo, for clarification lang sa mga basher ko dyan, kasi nga sabi nila, "Oh, bakit ka kumukuha ng sasakyan na hindi kaya?" Actually, sabi ko nga sa inyo, kailangan talaga. Tapos itong sasakyan na ito, tapos na to, yung CRV. Tapos ito, hindi porket dalawa yung sasakyan, nakuha namin cash yan lahat. Utang to dati, tapos na. Tapos ito, sikanhan ito. Cash namin to kasi 5,000 lang to eh. So medyo kaya-kaya ra. Pero kung cash ito na ano, brand new, hindi talaga kaya yan. Tapos yung utang talaga namin ngayon na binabayaran na malaki is yung ano, ganun bahay. Kasi yung bahay na yan is 1 year pa lamang namin nakuha yan, last March, last year. So yun yung pinakamalaki talaga. So monthly namin yan, almost 2,000 yung ano, palabot, hindi pa kasali yung utilities. So yan, sa mga bashers ko dyan, pinapakita ko dati na maraming, may sasakyan ako na utang, may bahay ko na utang, pero itong dalawang sasakyan na to, tapos na ito. Kasi dito, kung hindi ka mag-utang, hindi ka magpursige ng trabaho, matulog ka lang, di ba? So kailangan ka mag-double time sa trabaho, kailangan mo magkuha ng mga gamit dito para mag-ano ka, magpursige ka trabaho kasi kung wala kang binabayaran, wala kang ano, wala kang motivation na magtrabaho ka, di ba? So pagkatapos ng panahon, wala kang matapos kasi tulog ng tulog ka, isa lang trabaho mo. Or pangalawa, kung isa lang trabaho mo, kung kaya lang, di mas maganda. Pero sa akin, maliit yung trabaho ko, $15 lang. So kailangan ko talaga kumayod. At least may natapos akong dalawang sasakyan, yung bahay na lang, di ba? So ganun lang talaga yung buhay dito, pursige lang talaga. So yun lang.